Gagawa tayo ng oil na pangluto, mga kabisi, na special oil talaga. Ituturo ko sa inyo kung paano po natin gawin yung oil na gagamitin natin panggisa ng mga gulay natin, mga niluluto natin, pagprito ng mga luto natin, para naman ay sa oil pa lang na ginamit natin, mayroon na po tayong protection panlaban sa kung ano-anong mga sakit. Ika nga, prevention is better than cure. Kaya i-share na ninyo itong aking video. Baka naman mawala na naman ako na parang bula, charurot. Maigi na maghanda ng papel at ballpen para naman ay masulat ninyo kung ano pong gagawin natin dito sa ating gawing herbal oil na pangluto. Una, maglalakad tayo, mga kabisi, at pupuntahan natin ang mga kapitbahay kung sinong may blue ternate para makahingi po tayo, charurot. Wala na pala, binunot na pala ng asawa ko yung aming blue ternate sa bahay. Kasi nga daw ay yung kanyang dahon naman kasi niyang blue ternate na yan ay mukatay ba sa Bisaya. Hindi ko alam kung anong mukatay sa Tagalog, charurot, kayo nang bahala. Comment na lang ninyo kung paano po, anong Tagalog sa mukatay at saka saang lugar po kayo nagpanood dito sa video ko. Nung nagtanong-tanong ako dito sa mga kapitbahay, wala po pala talaga silang mga blue ternate. Bata na dumaan at sabi ko, bibili ako ng blue ternate, hanapin ninyo ako, charurot. Ganon yung mga teknik ko dito sa bahay namin pag wala po akong makikita sa mga kapitbahay. O diba, nakabigay pa ako ng baon sa mga bata na kumuha nito, charorot. Ito po yung mga blue ternate na nakuha nila. Mabilis pa sa 4, mga kabisi. Ang bilis nilang nakakikita, charorot. Ito yon, pag ilagay ninyo sa mainit na tubig, magiging blue po yung tubig. Pero pag ilagay natin dito sa oil, hindi po siya magiging blue. Pero ang mga nutrients po niya ay transfer po doon sa mga oil. Kaya yan ang gagawin natin ngayon. Una, dapat hugasan natin dito sa running water yung mga blue ternate natin, mga kabisi, kasi marami po siyang mga maliliit na mga langgam-langgam. At hindi natin alam, nasa labas kasi yan, eh, hindi natin alam kung anong mga microbio na mayroon dyan, charurot. Kasi naka-open air lang po yan. Ay, mga alikabok, kung ano ganon, charurot. At tingnan niyo yung tubig niyan, mga kabisi, oh, nagsimula na siyang mag-blue. Tapos nating mahugasan, mga kabisi, ilagay na natin yung isang litrong kanyola. Eh, acting-acting na lang yan. Nabuhos ko na kasi hindi ko naman nabidyohan, charurot. Ito na yon, mga kabisi, hindi natin i-expect na mag-blue yung oil. Yung magawa dito, mga kabisi, hindi po talaga siya mag-blue kasi hindi naman siya water. Pero yung mga nutrients niya, mga kabisi, mapunta po doon sa oil, charurot. Kaya dito, isalang natin sa mahinang apoy, mahinang mahina, charurot. Hindi natin takpan, mga kabisi, at kumukulo na po ito. Titingnan natin dito sa pinakababa, mga kabisi, kasi may tubig ito eh. Di ba, hinugasan natin. Kaya dito po nag crystal-crystal po siya. O, tingnan niyo yan, o, gumagawa-gawa po siya ng crystal. Yan po ang water niya. Pero yan po, mga kabisi, magiging mapunta po yan sa oil. Kaya yan, antayin na lang natin na maluto po talaga yan ang ating blue ternate para yung lahat ng mga nutrients niya mapunta po dito sa ating oil na siya namang gamitin natin panggisa at pangprito. May blue crystal pa, mga kabisi, tubig po yan. Ibig sabihin yan, tubig pa yan sa ilalim. Kaya nangibabaw po yung oil niya. Kaya tayo pa yan sa luto, mga kabisi. Ito po yung malapit ng maluto, mga kabisi. O, tingnan ninyo yan, o. Alam ba ninyo, mga kabisi, na kung banguhin ninyo yan at amuyin ninyo yan, napakabango po niya talaga. At parang nagluluto po kayo ng bread. Ganito dapat sana kahina yung ating apoy, lalo na pag mga gulay ang niluluto natin para yung mga nutrients ay hindi po mawala.
dito sa ating mga niluto at makain po natin. Mahina kasi yung apoy, mapoproduce ng kusa yung mga nutrients, mga gulay na niluluto natin. Kahit hindi na tayo maglagay ng tubig, ganon. Pagka lumamig na siya mga kabisi, ganito na po yung kanyang itsura. Ayan, isalin na natin dito sa paglagayan natin ng isang bote mineral water para naman ay magamit na natin panggisa ng mga gulay. Ganda din dito sa pamprito natin kung ano-anong pamprito natin mga kabisi, nagamit natin yung mantika. Ito pong mantika na ito ay special na po kasi nakasalang na po siya dito at nalagyan na po siya ng mga minerals and nutrients. Sabihin natin mga kabisi ang health benefits ng Blue Ternate. Antioxidant property po siya mga kabisi to protect our cells from damage, and anti-inflammatory properties din po to reduce pain and swelling, improves memory and brain functions, anxiety and depression management din yan mga kabisi, potential diabetic management, enhances eyesight, boosts the immune system, of course po mga kabisi, at anti-aging property, hair growth pa, tutubo ang mga buhok natin, skin care, ayan, magaganda ang ating mga balat, at diuretic properties. Yan po mga kabisi ang napakaganda doon sa Blue Ternate. Salin natin sa magandang paglagyan. Mayroon po akong 1 liter dito na paglagayan ng oil. Ito po yung paglagyan ng mineral water mga kabisi. Pwede naman ito sa oil mga kabisi. Wala naman akong nilagay na pabango niya mga kabisi, pero napakabango po talaga ng buong bahay namin dahil dito. Napakabango po niya mga kabisi, kaya yan, pag kayo po magluluto dito ay sa inyong sarili po ninyo madidiscover, matutuklasan ninyo na napakabango po pala dito sa Blue Ternate, charurot. Tamang-tama naman na mag-recycle po tayo mga kabisi, hindi tayo magtatapon ng kung ano ng mga bottle kasi magagamit natin yan mga kabisi in the future. Kaya katulad niyan, marami pa pala ang magagamit dyan sa mga mineral water na hindi natin itinapon. Kaya yan, mayroon akong herbal oil na magagamit natin mga kabisi para sa ating panggisa at pangprito, charurot. Ang ganda-ganda naman at ang bango-bango pa. Ang nabili nating oil mga kabisi ay napakaganda na pong kind na oil. Pero pag nilagyan pa rin po natin ng mga herbal ingredients, nakakatulong din yan sa ating kalusugan at sa ating pangangatawan mga kabisi. Kaya yan po, laban lang po tayo, smile lang po tayo at nanyan. Tapos na po tayo, nakagawa na po tayo ng oil mga kabisi na Blue Ternate, charurot.